Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Lumaki ako sa isang napakadebotong Kristiyanong pamilya, kaya bilang isang teenager, nang magpasya akong uminom at magdroga, ito ay isang pagrerebelde laban sa aking pamilya at pagpapalaki. Ang nagsimula habang ang cliched na pag-eeksperimento sa mga party na gamot ay unti-unting nagbago sa ganap na pagkagumon sa matitigas na mga gamot tulad ng heroin at kalaunan sa methadone at iba pang mga opioid. Isang umaga, pagkatapos uminom ng maraming dosis ng methadone at uminom ng ilang shot ng vodka, pumasok ako sa aking kwarto upang makasalubong ang isang malaanghel na nilalang na naghihintay sa akin. Kaagad, alam kong tapos na ang oras ko, at dumating na ang anghel ng kamatayan, upang ihatid ako sa lugar ng aking kapalaran. Sa sobrang takot, agad akong nagsimulang manalangin kay Jesus para sa kapatawaran. Alam kong ang lugar na itinakda sa akin ay hindi magiging isa sa napakagandang liwanag, na inuuna ang mundo ng mga anino hanggat ako ay binigyan ng pamamahala sa aking buhay. Jesus, patawarin mo sana ako, dasal ko, ngunit habang nagdarasal ako, nararamdaman ko ang mabilis na paglalakbay ng aking katawan sa isang lagusan. Habang naglalakbay ako sa lagusan sa ilalim ng pamumuno ng anghel, napansin kong nakadena ang mga tao sa gilid nito, sumisigaw sa paghihirap at humihingi ng tulong sa amin. Napansin ko na kahit na dinaanan ko sila sa hindi kapani-paniwalang bilis, alam ko pa rin ang lahat tungkol sa kanila. Pagkatapos, biglang natapos ang aming paglalakbay sa lagusan at nagsimula ang aking paglalakbay sa impyerno. Habang lumilipad ang aking mga mata sa bawat direksyon, nakita ko ang mga tao na may iba't ibang nasyonalidad mula sa iba't ibang panahon at panahon sa buong kasaysayan, at sa pagdaan ko sa kanila, nabasa ko ang kanilang mga iniisip at pumasok pa nga sa kanilang isipan upang maranasan ang walang hanggang pagdurusa na kanilang nararanasan. Ang walang hanggang pagdurusa sa isang lugar kung saan ang oras ay tila bumagal ng husto. Bigla akong hinila ng anghel ng kamatayan at itinulak patungo sa tila isang magandang perlas puting kastilyo sa ilalim ng lupa, at habang papalapit kami sa maringal at masalimuot na pagkakayari, itinulak niya ako patungo sa napakagandang nakaukit at napakalalaking mga pinto nito. Automatikong bumukas ang mga pinto, bumungad sa kanya ang isang maganda, mala-cathedral, maliwanag na antechamber na may linya na may mga selda ng bilangguan sa bawat gilid. Sa mga selda na yon, nakita ko ang lahat ng uri ng mga tao, ngunit ipinarating sa akin na ang bahaging ito ng kastilyo ay isang bahagi ng impyerno kung saan ang mga huwad na pinuno at mga huwad na propeta ay ikinulong bilang parusa sa sadyang panlilinlang sa iba sa panahon ng kanilang buhay, pagbaling ng atensyon ng ang kanilang mga tagasunod ay palayo kay Jesus, sa Diyos, at sa kaligtasan, upang sila mismo ay iangat at sambahin sa halip.
Dahil ang mga huwad na pinunong iyon ay makasariling nagnanais na maging mga hari ng kastilyo sa panahon ng kanilang buhay, kahit nakapalit ng kaligayahan ng iba, ang kastilyo ay naging kulungan na kanilang inalipin. Habang pilit akong hinihimok ng anghel sa pasilyo, ako ay napahawak sa takot at pakiramdam ng pag-aalinlangan, iniisip kung anong uri ng pagpapahirap ang aking titiisin sa buong kawalang hanggan. Habang lumilingon ako sa kaliwa't kanan sa mga bilanggo sa walang pintong mga selda, nakita ko ang lahat ng uri ng mga tao, ngunit wala ni isa ang talagang nakakuha ng aking pansin hanggang sa napansin ko ang isang lalaki na nakadamit sa karaniwang paraan ng ika-19 na siglo ng Estados Unidos. Nang ibinaling ko ang aking atensyon sa kanya, agad kong sinimulan na makita sa kanyang mga mata ang lahat ng kanyang nakikita, upang malaman kung ano ang kanyang iniisip, at upang maramdaman ang lahat ng kanyang naramdaman sa kanyang kaakit-akit na estado. Nakauwi na ako, naisip niya, sinusubukan ang damo sa ilalim ng kanyang mga paa habang ang isang kakaibang sensasyon ng deja vu ay dumaan sa kanya. Habang pinagmamasdan niya ang pastoral panorama sa harapan niya, itinuon niya ang kanyang atensyon sa isang dalawang palapag na bahay, isang tirahan na napakalinaw ngunit katangian ng mga tirahan ng probinsya noong panahong iyon sa kasaysayan ng Amerika. Habang siya ay nagsimulang maglakad ng mabilis patungo sa bahay, nalaman ko ang isang kaguluhan na nagmumula sa itaas na palapag, at naramdaman ko na anuman ang sanhi ng kaguluhan ay isang bagay na lubos na nakakatakot sa kalikasan. Habang nakikinig ako ng mabuti, nakarinig ako ng ungol na sinasabayan ng mga salita ng pagkadismaya na binibigkas sa kakaibang lengguwahe bago ako biglang itinulak patungo sa labas ng dingding ng tuktok na palapag ng bahay ng hindi nakikitang puwersa. Sa halip na bumangga sa pader, gayunpaman, dumaan ako dito at pumunta sa itaas na palapag, kung saan nakaharap ko ang dalawang nakakuba, mukha ng buwaya na mga demonyong nilalang na ang kasuklam-suklam na mga mukha ay kasing kasuklam-suklam ng mga ito, mga karumal-dumal na nilalang na naglalaway habang nagsasalita sila sa kakaiba nilang dila. Bagamat hindi ko maintindihan ang kanilang mga salita, alam kong bigo sila sa kanilang kabiguan na maakit ang atensyon ng lalaki na siyang tahanan nito, at sa kanilang pagkasuklam, pinag-isipan nila kung paano siya hikayatin na pasukin at salubungin sila sa itaas. Habang ang lalaking nakatayo sa labas ay papalapit sa pintuan ng may matinding kaba, ang kanyang instincts ay nagbabala sa kanya na may mali, na marahil ay hindi siya tunay na tahanan, na marahil ay nasa impyerno pa rin siya. Ang isa sa mga demonyo, nang mapansin ang aking presensya, ay ibinaling ang atensyon sa akin, tiningnan ako sa mata na may walang kaluluwang tingin, at tinanong ako sa telepatikong tawagan ang lalaki sa labas para umakyat sa itaas. Hindi kita tinutulungan, telepatikong tugon ko, at nang itanggi ko sa kanya ang aking tulong, bumalik ang demonyo sa isa upang pag-isipan at pag-usapan pa kung paano nila makakamit ang kanilang layunin.
Ang mga demonyo pagkatapos ay nagsimulang sumigaw para sa tulong sa isang kakilakilabot, maingay, demonyong glossolalia, at ito ay dahil sa kanilang kakilakilabot na hiyawan na ang isang itim na bagay ay biglang dumaan sa dingding. Ang bagay, isang umiikot na puyo ng tubig, ay lumikha ng isang napakalalim na hukay habang ito ay umiikot bago biglang nag-transform sa isang 12 talampakan na anghel. Bagamat ang pagiging maringal na iyon ay nagmula sa enerhiyang panlalaki, ang mukha nito ay pinong itinampok gaya ng sa isang maganda, kaakit-akit na babae, sa kabila ng malademonyong aspeto ng kanyang min. Ang anghel, na kumikinang sa iba't ibang kulay ng ginto, pagkatapos ay nagpatuloy sa pagbibigay ng mga tagubilin sa dalawang demonyo, na dumaan sa mga dingding ng bahay habang nagmamadali silang isagawa ang gawaing iniatas sa kanila. Noon nagsimulang himukin ng gininto ang anghel ang lalaki sa labas gamit ang pinakakahanga-hangang ganda at kaakit-akit na musika, na ginawa mula sa kanyang boses, ngunit parang pinagsama-sama ang kanyang boses at isang natatanging instrumentong woodwind. Habang pinagmamasdan kong mabuti ang eksena, nabighani ako ngunit kinilabutan, dahil hindi tulad ng lalaki sa labas, na lubos na nalulubog sa kanyang guni-guni, alam kong nasa impyerno ako. Habang inaakit ng anghel ang lalaki gamit ang magandang musika nito, narinig kong bumukas ang pinto at ang lalaking nasa labas ay nakagapos sa itaas upang magpatira pa sa harap ng anghel bilang paggalang at paggalang. Dahil nabighani ako habang pinagmamasdan ang mga pangyayari sa harapan ko, ipinaalam sa akin na hindi ito ang unang pagkakataon na narinig niya ang musikang yon, ang nakakaakit na inkantasyon na naging tulong niya. Bagamat matamis na kinausap siya ng anghel, na nagkukunwaring natutuwa sa muling pagharap sa kanya, ang tunay na layunin nito ay pasiglahin ang kanyang walang hanggang dalamhati at kawalan ng pag-asa sa impyernong ginawa niya para sa kanyang sarili. Matapos tulungang tumayo ang lalaki, iwinagayway ng anghel ang kanyang braso, na binago ang tanawin sa harap nila sa isang panorama na tinatanaw ang walang katapusang dagat ng mga tao mula sa kanilang posisyon sa isang mataas na podium. Ang gininto ang anghel ay nagpatuloy sa paglalakad sa lalaki sa gilid ng podium, inutusan siyang ipangaral ang mensaheng ipinapakita sa anim na hieroglyph ng Egypt na biglang lumitaw habang itinaas ng anghel ang kanyang mga braso. Habang sinimulang ipaliwanag ng lalaki, na ngayon ay mangangaral, ang mensaheng kinapapalooban ng mga simbolo, naramdaman ko kung paanong nakikita ko ang kanyang sarili bilang isa na nakaakit ng hindi matitinag na atensyon ng karamihang nagtipon upang marinig siyang magsalita, at maging sa pakikinig sa kanyang sarili na nagsasalita sa mga nalilibang. Karamihan, nagsilbi upang palakihin ang kanyang pakiramdam ng kahalagahan, sa antas kung saan siya ay natupok ng ilusyon ng kanyang sariling kadakilaan.
Sa pamamagitan ng kanyang craft of spellbinding articulation, ang focus ng pagsamba ng karamihan ay subbersibong inilipat sa kanya kaysa sa Diyos na kanyang binanggit sa kanyang diskurso, at dahil dito, ang mapanlinlang na pakana ng gintong anghel ay ganap na natanto hindi lamang sa sarili ng tao. Panlilinlang ngunit gayon din sa pangunguna sa pagkaligaw ng kawan. Nang madama ko kung gaano kasiya siya para sa kanya na itinuturing ng iba ang kanyang mga salita bilang ebanghelyo, pinanood ko ang bawat isa sa mga hieroglyph, habang nakabitin sa himpapawid, na sunod-sunod na lumiwanag habang isinalin niya ang mga ito mula kanan pakaliwa, na may bagong set ng mga simbolo na pinapalitan ang naunang anim nang matapos ang kanilang interpretasyon. Habang ginagampanan ng mangangaral ang kanyang gawain, nakita ko ang pinakademonyong ngiti na kumalat sa mukha ng gintong anghel upang ipakita ang matatalas na ngiping tumutulo ang laway na may batik-batik na ginto. Habang inilalahad ng anghel ang kasuklam-suklam na kalikasan nito, nagsimula akong marinig ang malayong hiyaw ng mga kalapastanganan habang ang isang tao sa karamihan ay pamuna at hinatulan ang mangangaral. Ang mga pagtuligsa ay lalong lumakas nang ang iba ay nagsimulang sumama, hanggang sa ang buong kongregasyon ay inaakusahan at sinumpa ang mangangaral, na nangangatwiran na dahil sinunod nila ang kanyang mga salita kaya sila ay hinatulan sa walang hanggang kapahamakan. Tinanong nila siya tungkol sa lakas na nagbigay sa kanya ng katapangan na ipangaral ang parehong kasinungalingan na ipinangaral niya sa kanila noong sila ay nabubuhay. Sa tingin mo ba, mahuhulog na naman kami sa panloloko mo? Bumaba ka sa pulpito kung maglakas loob ka, panunuya nila sa kanya. Dahil sa bigat ng kanilang mga panunuya at pagbibiro, nawala ang pagtitiwala sa sarili ng mangangaral nang mapagtanto niyang hindi siya, sa katunayan, nakatayo sa harap ng maraming tao na nangangaral. Dahil sa ingay ng kanilang mga sumpa, nanlaki ang kanyang mga mata sa takot habang hinikayat siya na bumaba mula sa pulpito upang tumanggap ng nararapat na palo. Sa gitna ng koro ng kanilang Babel, nagsimulang yumanig ng husto ang lupa, at nagsimulang maghiwalay ang kongregasyon, na nag-aayos ng landas para sa mga demonyong may ulong buwaya, na, nang matapos ang kanilang misyon, ay humarap sa mga anak ng mangangaral sa kamay. Bakit ka nagsinungaling sa amin, tatay? Tanong ng anak na babae ng mangangaral habang hawak niya ang kanyang teddy bear. Sa sobrang kawalan ng pag-asa, kalungkutan, at panghihinayang, napagtanto ng mangangaral na siya ay nasa impyerno nga, na ang kanyang pamilya ay nasa impyerno din. At na sila ay mananatili doon para sa kawalang hanggan, habang ako ay umuusad at nanginginig sa aking pakikibagay sa mga damdamin ng mangangaral, bigla kong natagpuan ang aking sarili pabalik sa damuhan kung saan nagsimula ang guni-guni, nanunood muli habang sinusuri niya ang damo gamit ang kanyang paa upang makita.
Kung ito ay totoo, habang iniisip ko ang mga implikasyon ng walang hanggang pagpapahirap na hinatulan ng mangangaral, nagising ako mula sa nakakaengganyong karanasan upang matagpuan ang aking sarili sa pasilyo ng kastilyo, na nakatitig sa lalaking dating mangangaral. Pagkatapos ay sinimulang itulak ako ng anghel ng kamatayan sa bulwagan, patungo sa isang madilim, mabangis na rehiyon ng impyerno sa labas ng kastilyo na natatanto na kami ay patungo sa bahagi ng impyerno kung saan ako magpapalipas ng walang hanggan. Sinimulan kong hukayin ang aking mga takong. Nang pumasok ang takot, mula sa malayo, napansin ko ang isang napakaliwanag na liwanag na papalapit, at alam ko sa aking puso na iyon ang liwanag ni Jesus, na dumating upang iligtas ako. Bumaba si Jesus mula sa itaas, hinawakan ako, at habang dinadala niya ako palayo sa impyernong kaharian na iyon, para akong bata nang yakapin niya ako. Ang lahat ay biglang lumiwanag, at ang susunod na bagay na alam ko, ako ay bumalik sa aking bahay, nakahiga sa sahig, nauutal sa lahat ng aking naranasan. Ilang sandali pa, nanginginig akong napaupo sa aking lounge chair, dahan-daang nakabawi sa gulat at hindi makapaniwala. Mas totoo ang naranasan ko sa panahon ng aking NDE kaysa sa realidad na iniuugnay natin sa ating pang-araw-araw na estado ng paggising, ngunit kinikilala ko na, bilang tagapakinig, kakailanganin mong maranasan ito ng direkta upang tunay na maunawaan at tanggapin na totoo nga ang aking NDE. Sa pagkukwento ng aking karanasan, medyo nakakatrauma ang pagbabalik tanaw, at ang tanging bagay na nakukuha ko sa muling pagsasalaysay nito ay isang pakiramdam ng kapayapaan, batid na ginagampanan ko ang aking tungkulin sa pamamagitan ng pagbibigay ng babala sa mga tao tungkol sa impyerno habang ipinapalam din sa kanila na si Jesus at ang kaligtasan ay totoo. Kung minsan, parang pinipigilan ako ng mga puwersa ng kadiliman na ibahagi ito. Gayunpaman, napipilitan akong ipalaganap ang mabuting balita tungkol kay Jesus at ang kaligtasan sa pamamagitan niya dahil si Jesus mismo ang nagligtas sa aking kaluluwa at buhay. Bilang isang epilogue sa kwento, nais kong ibahagi na ikinwento ko ang aking NDE sa ama ng isang babae na aking asawa noon. Pagkalipas ng ilang taon, ipinakita niya sa akin ang isang larawan ng isang bahay, ang bahay ng mangangaral na pinasok ko nung naranasan ko ang kanyang guni-guni sa impyerno. Yan ang bahay. Iyan ang bahay ng mangangaral, bulalas ko sa pagkamangha. Pagkatapos ay ipinakita niya sa akin ang isa pang larawan, at sa loob nito, nakita ko ang mga bata na nakasuot ng damit na kapareho ng panahon ng pangangaral. Sila na yan, mga anak niya yon, deklara ko, na kinikilala ang mga mukha ng mga anak ng mangangaral. Pagkatapos ay ipinakita niya sa akin ang isa pang larawan, at nakilala ko ito bilang isang larawan ng mangangaral mismo, si Joseph Smith, ang nagtatag ng mga Mormon, o ang simbahan ni Hesukristo ng mga banal sa mga huling araw.
Ngayon, alam ko na karamihan sa inyo ay maaaring hindi naniniwala sa aking kwento, ngunit hayaan ninyong sabihin ko sa inyo na naranasan ko ang pagkakaugnay sa kanyang isipan sa aking pamamalagi sa impyerno. Mas kilala ko si Joseph Smith kaysa sinuman, mas mabuti pa kaysa sa kanyang sariling ina. Sa 4 na oras na yon, naranasan ko ang pagkakaisa sa kanyang isip, ramdam ko ang bawat iniisip at nararamdaman niya. Sa pamamagitan ng gayong matalik na samahan, nalaman ko ang kanyang pinakamalalim na takot at pinakamadilim na pagnanasa. Ako ay nagkaroon at walang interes sa mga Mormon, at kung bibigyan ako ng isang pagpipilian, pipili ako ng sinuman maliban kay Joseph Smith na lubos na makikilala. Pagkatapos ipakita sa akin ang mga larawan, ipinaliwanag ng biyenan ko noon kung sino si Joseph Smith, na ikinwento sa mundo kung paano siya binisita ng isang anghel na nagsiwalat ng lokasyon ng mga gintong tapyas na may nakasulat na hieroglyph. Kahit na mga taon pagkatapos ng aking NDE, matutulog ako na may pag-aalala na baka mamatay ako sa aking pagtulog at mapunta sa impyerno, ngunit pagkatapos ng 15 taon ay natanggap ko na wala akong dapat ikatakot dahil ang pag-ibig ni Jesus ay walang kondisyon, ay pag-ibig na hinding-hindi ko kayang abutin ng totoo.